Welcome back sa aking pagbablog ngayong araw. Ngayon, ang ibablog ko naman ay ang ayuda para sa mga senior citizens ng Paranaque. Kung makikita nyo, nasa isang opisina sila ng isang, hindi ko na babanggitin kung anong, kung sino yung uh, opisyal ng gobyerno kasi mahirap na. Baka magka-problema tayo dyan. Kaya basta ipakikita ko na lang sa inyo mga senior citizen na nagpalista at isa-isang tatawagin para makatanggap ng mga benepisyo o pribilehiyo. Isa po ako dyan sa mga nakapila na yan. Pero dalawang, tatlong programa yata po ito. Para sa mga school program, sa mga burial benefits, at saka dun sa tinasabing tupad program. Ang sa amin naman ay pa-birthday cash gift para sa mga senior citizen. Kung makikita nyo, bumababa na po yung mga nakatapos at uh, kasalukuyan naghihintay pang iba. Tiyaga-tiyaga lang po at uh, para sa aking mga ka-senior citizen, eh, kung meron nung programang ganito ay huwag niyong baliwalain kasi sayang naman po yung mga privilege at saka benefits na binibigay ng gobyerno at ito ay para sa atin. Uh, andito na po ako sa opisina ng pagtawag ng isa-isa para ma-validate ka at mabigyan ka na ng parang stub para makakuha ka ng cash gift sa mga susunod na buwan. Ayan po, kung makita niyo yung logo. Kaya sa mga nakakatanda sa atin, kung may pagkakataon po tayong mag-avail, eh, magtiyaga-tiyaga lang po. At like and follow na lang po. Maraming salamat po sa inyo.